Buenos dias mga kasangkayan, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Samahan niyo ako sa ating random content ngayon kung saan mag-install tayo ng pressure gauge, temperature gauge, at pressure sensor para sa heating boiler. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your desire drive your choices. There is wholehearted, passionate effort. Passionate effort leads to expertise. And where there is expertise, opportunities and success follow.
Sa panimula ng ating video meron lang akong kunting preview at kaalamang maibahagi regarding H V A C boiler bago tayo mag-umpisa sa ating random instrument installation. Pero bago yan, maiksing eksplanasyon kung ano ang H V A C boiler. Una ang kanyang function, pangalawa ang kanyang application at panghuli types of boiler. Ang boiler ay pampainit ng tubig, bagamat ang terminong boiler ay madalas una nating naisip ang mga domestic hot water heater. Mahalaga lagi nating tandaan na ang mga boiler ay maaari ding magpainit ng iba pang likido tulad ng glycol, langis, at mga chemical na proseso, gayon paman para sa pinakasimple tumuon tayo sa tubig. Ito ang mga key point patungkol sa boiler. Una, function, ang boiler ay nagsusunog ng pinagmumulan ng gasolina tulad ng gas, langis at kuryente, upang magpainit ng tubig. Pangalawa ang kanyang aplikasyon, domestic hot water. Unang key point, ang mga water heater ay gumagawa ng domestic hot water para sa shower, lababo at gamit sa bahay. Pangalawang key point, space heating. Ang mga boiler ay ginagamit upang makagawa ng mainit na tubig para sa mga layunin ng pagpainit ng espasyo, kabilang ang mga radiator at radiant floor system. Panghuli, prosesong pang-industriya. Ang mga boiler ay nagsisilbi sa iba't ibang industriya na aplikasyon, kabilang ang dehumidification at hindi direktang pagbibigay ng maiinom na tubig sa pamamagitan ng mga heat exchanger. Anyway mga kasangkayan, dito tayo sa point ng pang-industriya dahil ito ang unit kung saan tayo mag-install ng mga instrumento sa layuning mechanical. Ang mga instrumentong ito ay common sa mga pang-industriyang instalasyon ang pressure gauge. Ang mga pressure gauge ay mahalagang instrumento na ginagamit para sa pagsukat at pagpapakita ng presyon ng isang medium. Ang mga aparatong ito ay malawakang ginagamit sa iba't ibang mga pang-industriya na aplikasyon. May dalawang uri ng pressure gauge ang aking maibahagi at may halimbawa. Una ang Bourdon tube pressure gauges. Ang mga gauges na ito ay gumagamit ng curved elastic tube upang direktang sukatin ang pressure. Pangalawa, diaphragm pressure gauges, isang nakabaluktot na diaphragm na tumutugon sa pagbabago ng presyon.
Ang pangalawang instrumento ito ay isang temperature gauge. Ang temperature gauge ay ginagamit upang sukatin at ipakita ang thermal state ng isang homogeneous substance. May tatlong uri ng temperature gauge ang aking maibahagi. Ang una, bimental thermometer. Gumagana ang mga gauge na ito gamit ang helical o spiral tube. Pangalawa ang gas-actuated thermometer. Ang mga gas-actuated thermometer ay umaasa sa pagpapalawak ng mga gas o singaw sa loob ng isang sealed system habang nagbabago ang temperatura, which is converted into a temperature reading. Pangatlo ay ang expansion thermometer. Ang isang expansion thermometer ay binubuo ng isang temperature probe, isang capillary at isang Bourdon tube. Ito ay angkop sa pagsukat ng temperatura sa malayong lokasyon. Mga aplikasyon ng mga instrumentong ito, process industry, ang mga temperature or pressure gauge ay crucial for monitoring process sa mga chemical na planta, refinery, at mga pasilidad ng pagmamanupaktura. H V A C system, they help maintain optimal temperature sa mga sistema ng pagpapainit, ventilasyon at air conditioning. Energy and power plant, monitoring boiler temperatures, turbine systems and heat exchanger. Pressure relief valve ay nagsisilbing isang mahalagang kagamitan pangkaligtasan sa iba't ibang sistema. Ito ay automatikong nagbubukas ang P R V at naglalabas ng labis o sa sobrang presyon. Ginagamit ang P R V sa anumang mekanismo. Spring-loaded mechanism, ang balbula ay may spring na naglalapat ng puwersa. Pressure sensor. Ang pressure sensor ay isang mahalagang instrumento na ginagamit upang sukatin at ipakita ang pisikal na presyon ng mga gas o likido. Ang sensor na ito ay gumaganap ng iba't ibang mga aplikasyon mula sa prosesong pang-industriya hanggang sa pang-araw-araw na aparato. Anyway, ang ganitong uri ng pressure sensor ay may kasamang thermoweels. Ito ay nagbibigay ng real-time na data para sa pagsubaybay at control.
Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Pero kung interesado ka sa ganitong content, please consider to subscribe my YouTube channel. At kung meron kang mga katanungan, please drop your comment below at sasagutin natin yan base sa aking eksperyensya at abot ng aking kaalaman. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli natin pag-uugnay, gracias! Adios!